Hello guys! Welcome back to my channel. Samahan niyo ako sa vlog natin ngayon dito sa San Roman, Victoria, Northern Samar.
Ngayon sa uh, Purok Dos ng Barangay San Roman. So meron na tayo ditong i-interviewin kung ano yung buhay niya sa San Roman. Hello! Good morning, ate!
Hello.
So, te, pwede po kayo ma-interview tungkol po sa buhay niyo dito sa San Roman?
Oo.
So, ano po yung buhay niyo dito sa San Roman?
Mahirap. Mahal bilihin. Walang ano na trabaho, permanente.
So, ano po yung hanap buhay ng asawa niyo?
Nagkukupras, tas nagbabato.
Diyan po sa ilog, kumukuha ng buhangin at saka bato.
Oo.
Hello, good morning. Andito po kami ngayon sa bahay na tutulungan namin sa nakita na video ni Sir Cesar Garalde. So, isa po sila sa natutulungan ni Sir Cesar Garalde. Tara, dito po tayo. Tao po. Hello. Ah, magandang umaga, ate. Tutuloy kami, ate, ha? Kumusta po, ate?
Okay lang.
So, bali po, uh, di ba dati binidyohan po kita na nag-ano ka ng sa garden. So, binidyo ko nakita po ni Sir Cesar Garalde. So, nagbigay po siya ng kaunting tulong. So, may mag-i-interview lang po ako sa inyo tungkol po sa uh, istorya ng buhay niyo. Ano ba, ate, ay yung istorya ng buhay mo? Nung dito ka, simula ba dito ka na sa San Roman? Ano yung istorya ng buhay mo dito?
Okay lang. Nakakaahon din sa kahirapan kahit ganito, nakakain din sa tatlong araw. Kahit minsan kapos, pero okay lang, laban lang kasi ganito, ganito ang binigay sa atin ng Panginoon eh. Kailangan natin tanggapin.
So, sa simula talaga, taga dito ka na or nakapag ano man?
Ah, hindi, taga Maxivilla ako, Victoria, Victoria New Samar din.
Uh, tapos na.
Nakapag-asawa ko dito, taga San Roman. Kaya ako nandito na kami naninirahan ngayon.
Ah. So, ilan na po yung anak nyo?
Dalawa, isang grade eight, at saka ito, bunso, preschool.
So, sa ngayon po, o dati po, yung ano, yung trabaho ng asawa nyo ay ano po?
Nagkukupras, tapos nagbabato, kumukuha ng buhangin sa ito.
Nagkukupras. Ah. So, sa ngayon po, ano po yung trabaho niya?
Ah, extra construction. Minsan nag-ano din, nag, nagkukupras pa din.
So, ilang years na kayo dito?
sixteen.
sixteen years na kayo. So, may trabaho ka?
Wala, dito lang sa bahay, alaga sa mga bata.
Wala. Dito ka lang. Ate, dito po sa vlog po ni Sir Cesar Garalde, pwede po kayo manawagan sa mga uh, kamag-anak o kapatid nyo na hindi nyo talaga nakikita or wala kayong komunikasyon. Ah, pwede po kayo dito manawagan, te. Meron po ba?
Ah, ako, panawagan ko lang sana, kapatid ng mama ko yung panganay nila. Siguro, Uh, thirty-five years, forty years, wala nang komunikasyon yung mama ko sa kanya. Uh, pangalan niya is Teres, uh, Teresita Francisco Amante, kapatid po ng mama ko. Kung saan ka man ngayon, uh, hinahanap ka ni mama, sana maka, magkaroon ka ng oras, kung buhay ka pa man o ano, uh, mamasyal ka naman dito sa Asidillo kasi nakatira na yung mama ko eh. Puntahan mo na lang siya doon. Yun lang.
Um, sino po ngayon? Si?
Teresita Francisco Amante.
Okay. Okay, so si uh, Tita Teresita Francisco Amante, uh, andito po si Fralin Manaog, nananawagan sa inyo kung asan man po kayo, um, magparamdam po kayo sa kanya o kaya eh, ano mo na lang siya sa Facebook account niya.
Tita ko. Francisco.
Okay. Ate, andito po, may kunting tulong po na binigay si Sir Cesar Garalde, may bigas po, so may uh, karne po siya na ibinigay sa inyo na konting tulong na sana po ay uh, mapasaya um, kayo po ni Sir Cesar Garalde. So, ano po yung masasabi niyo po kay Cesar Garalde na sa ibinigay niyang kunting tulong?
Papasalamat ako kay Cesar Garalde sa kahit maliit na natulong to para sa amin, uh, biyaya, biyaya ng Panginoon, biyaya po sa binigay niyo po. Kasi bihira po ngayon ang taong tumutulong sa kagaya naming naghihirap. Yun lang.
Salamat ate sa ibinigay mong oras na pag-ano kay Sir Cesar Garalde. Um, kung pwede po, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, um, Cesar Garalde po, or C G Vlogger Garalde. Salamat ate. Thank you. Sa pangatlong tao na bibigyan po natin ng tulong ni Sir Cesar Garalde. Ah, ito po siya yung nag nakuhaan ng video na nanguha sila ng buhangin dun sa may ilog. Halika, punta po tayo sa bahay niya. So, dito po, tuktok yung bahay niya. Dito po tayo guys. Dito po tayo guys. Yung bahay po ni Tita Marina. Magandang umaga, ate.
Magandang umaga din.
Okay. Pwede na
Pasok po kayo.
Kumusta po kayo, ate?
Ito, ganun pa rin. Mahirap pa rin.
So ate, so naalala niyo po yung binidyohan ko po kayo doon, nanguha kayo ng buhangin. So nakita po yun ni Sir Cesar Garalde. So meron po siya, pumunta po ako dito para meron po siya ibigay sa inyo na konting tulong. So ngayon te, uh, pwede ko po muna kayo ma-interview. Uh, tungkol po niyo te sa istorya ng yung buhay dito sa San Roman. Ano po te yung istorya ng buhay niyo dito sa San Roman?
Ah, ito po, mahirap po naman. At saka, <laughs> nakakakain po dito.
Nakakatrabaho po yung asawa ko. Kasi ganun po yung hanap buhay po namin dito, mahirap. May mga anak naman ako nag-aaral. Tsaka, ito po, yung isa po, ano po, lima po sila, yung isa po may asawa.
So, ilan na po yung anak niyo, te?
May asawa na po. Tsaka, yung iba po, may mga nag-aaral. Eh, ganun po. Kaya pasok ka na naman. Wala po naman kami pambili kahit po po gamit. Tsaka naghihirap po yung asawa ko pag hahanap buhay. Eh, ano-ano man po yung kita ng asawa ko, eh, hirap naman din po sa pambili-bili ng mga pagkain namin, tsaka gamit pa po ng mga anak ko, pagkain pa po namin. Mayroon pong, mayroon pong tumulong po sa akin.
Oo.
Ganito po yung buhay namin. Hirap. Kung sino pong maawa po sa amin, saan po kami matulungan po. At sa
Ate, pwede po kayo manawagan dito sa YouTube channel ni Sir Cesar Garalde sa mga kamag-anak mo, kapatid mo, lola mo, um, na mga auntie na hindi mo nakikita. Pwede niyo po dito i- isabi sa YouTube ni Sir Cesar Garalde.
Sige po, ayan, masabi na po, nagpanawagan po ako, nasaan na po yung lola ko, nandun po sa Palawan. Tagal na po na hindi po, hindi po kami nakikita. Tsaka, nandun nagkasakit na po siya, hindi naman kami nakakapunta doon kasi wala po naman kami pera. Ang masabi ko lang, panawagan ko kung paano ba, kung kumusta ba siya doon.
Ano po yung pangalan niya?
Ah, ano po siya, Juanita Mantal po.
Okay, so Juanita Mantal.
Opo.
So, sige po, magsabi ka po kung ano po yung masabi niyo kay Juanita Mantal.
Nandun po siya nakatira sa ano po, sa tiyuhin ko po na nandun po sa Palawan. Nakatira po siya sa tiyuhin ko na ang pangalan po ay si Leo Mantal po. Nandun po siya nakatira. Eh, nung nabalitaan po namin na ganun daw, nagkasakit daw siya na ospital, eh hindi po naman kami makakapunta po doon kasi wala po naman kami pumasahe. Ang masabi ko lang po sana kung ano po ang kalagayan niya doon. Lang po.
Okay, maraming salamat, Ate Marina. So, para po kay Nanay Juanita Mantal, ah, nananawagan po si Ate Marina dahil matagal na po sila hindi nagkikita. Na kung na, napapanood niya po dito po sa vlog ni Sir Cesar uh, Garalde sa YouTube channel niya po. So, sana po makapunta po kayo dito sa San Roman, Victoria, Northern Samar o ma- ma- marinig niyo po o ma- mapanood niya po ang panawagan ni Ate Marina. Ay, salamat po, Ate.
Sige po, maraming salamat din po.
So, ito po ate, meron po kunting tulong na binigay sa inyo si Sir Cesar Garalde. Meron po tatlong kilong bigas at kar- karne po. So sana po uh, mapasaya ka po ni Sir Cesar Garalde. Ito yung masasabi niyo po kay Sir Cesar Garalde.
Ah, ang masabi ko lang po sa kay Cesar Gar- Gar- Garalde po, eh, maraming salamat din po sa tulong po na binigay niyo po sa akin. Maraming maraming salamat din po. Yun lang po.
Salamat ate at napasaya ka po namin. So, wag, may mga cellphone na po kayo din, no? So, i-subscribe niyo po yung YouTube channel ni Sir Cesar Garalde or C G Vlogger uh, Garalde. So, ipaki-subscribe na lang po din. So, maraming maraming salamat po ate.
Sige po, salamat din po.
So, andito po, meron po dito naglalaba dito sa overflow. So, nanay, ano po yung masasabi niyo dito sa inyong overflow?
Overflow. Ang masabi namin sa overflow ay masaya, nagagamit ang tubig ng marami, hindi lang ang mga taga San Roman ang nakaka ang nakaka nakagamit.
Gamit.
Oo, mga ibang barangay. Sa ngayon kasi ang tubig namin, ano, gamay, gamay.
Ah, kunti na lang dahil po sa ano.
Kaunti na lang kasi walang ulan.
Oo, so.
Oo. Sana, ang naglalaba dito, bigyan nyo ng sabon!
Pero may tubig pa rin.
<laughs> So, ito po yung isa po sa nakita ni Sir Cesar Garalde sa video na ito tao na naglalaba. Halika po, punta po tayo dito sa bahay niya. Tao po. Magandang umaga po, nanay.
Umaga.
Ano po kayo, nanay?
Okay lang.
Okay po.
Ayos lang, oo.
So, nanay, so nandito po kami ngayon dahil po, di ba naalala niyo po na isa po kayo sa uh, naanuhan ko dun sa video na nag-vlog ako dito sa San Roman, sa lugar ninyo. So, isa po kayo sa nakita ng video ko ni Sir Cesar Garalde. So, ngayon po, andito po ako para po maibigay sa iyo ng kunting tulong ni Sir Cesar Garalde. Um, Nanay, pwede po kayo ma-interview tungkol po sa istorya ng iyong buhay dito sa San Roman?
Oh.
So, ano po yung nanay yung istorya ng buhay niyo po dito?
Oo, dito ako, di- dito ako, dito ako pinanganak. Tapos, ano, siyam kami na magkakapatid. Panglima ako. Ang dati namin dito na pamumuhay kasi wala pa naman dati ang overflow. May ano kami, may bangka. Inaano kami sa bangka. Ang mga tao hinahatid sa bangka galing Maxvilla papunta ng Victoria dito sa bangka nadaan, dito sa ilog nadaan. So ngayon sa katagalan ng San Roman, medyo nawala na, nawala na ang ang bangkero kay may ano na kasi may overflow, may mga kaya na mga sasakyan nga na, nadaan. So ngayon ang aming ano na lang dito sa sa San Roman, dito sa baryo namin, okay, dito sa baryo namin, ang naka, napa, na, naka ano na ako, nakapangasawa na ako.
San Roman. Oh, ano po buhay?
Nag-asawa ako kasi thirty-three years old ako.
So, taga dito ka talaga ka.
Dito rin, oh, taga dito talaga ako.
Taga dito din yung napangasawa mo.
Oo, taga dito. Tapos mga sixty years.
So, ilang years na po kayo dito?
More than sixty years.
sixty years na ka.
Oo. Ngayon kasi sixty years old na ako.
So, ilan po yung anak nyo?
Dalawa. Dalawa ang anak ko.
So, dalawa po sila.
Oo, oo, babae.
So, lahat sila po ay nag-aaral pa?
Oo, nag-aaral.
So, yung hanap buhay ng asawa nyo dati?
Tapos, dati kasi ano, ano, kupras.
O,
Nagkukupras kasi kupras ang ano, ang hanap buhay. Tapos, pag walang kupras, nag-ano siya, nag, namamana.
naman. So, ngayon po, sa ngayon, present, ano na po yung hanap buhay niya?
Oo. O, ganun pa rin, kaya pa rin, kaya pa rin naman niya magkupras.
Oh, ganun pa rin.
Pero may medyo mahina na ang katawan. Tapos ito, paminsan-minsan nag, ano, nag, nagpupunta sa ilog, nang, nangunguha, nang nanuhuli ng isda.
Hmm. So, kumusta naman yung buhay, Nay? Okay naman?
Okay naman, nakakaraos din sa sa maghapon, pero okay lang sa katagalan sa sa ano sa mahal na mga bilihin na na nakakaraos din.
Ah, ano? Nakakasunod.
Mm, nakakaraos din. Mm.
Okay, salamat, Nanay.
Mm.
Um, Nanay, kung meron po kayong kamag-anak or mga kapatid, relatives, so na, ano, uh, pwede po kayong manawagan dito sa, uh, sa YouTube channel ni Sir Cesar Garalde para po uh, ma makita nila. Meron po ba, Nanay?
Oo, mayroon mga kapatid ng ina ko kasi matagal na hindi man sila ito napunta sa amin. May ano, may taga ah, Laguna, Calamba, Laguna, matagal na hindi hindi na namin alam kung ano doon, kung ano nang mga kalagayan nila doon kasi matagal na. Siguro mga nineteen eighty-two lang sila pumunta dito sa amin hanggang ngayon hindi na, na wala na kami balita sa kanila.
So, mat- matagal-tagal na nga na years.
Matagal-tagal na, oo.
So, ano po yung pangalan niya, Nanay?
Si ano doon eh, si Teresita. Ewan ko, di ko, Cabunyalda, ang ano ata eh. Teresita o Teresita Cabunyalda.
Teresita Cab- Cabol.
Hindi ko alam, hindi ko alam kung ano ang ano doon.
So, bali si Teresita Cabulyada, uh, kapatid ng, oh, kapatid ng nanay niyo.
Kapatid ng nanay. Oo.
So, yan siya yung, sige nanay, manawagan po kayo sa kanya.
Oo, kung kung sakali man na nakaka ano kayo ng YouTube ni uh, Cesar Garalde, uh, Mama Mama Tersing, andito lang kami sa Samar kung may time kayo, kung ang balita akong kung buhay ka pa ba hanggang ngayon kasi nag-iisang anak lang, may, may isang anak lang siya doon.
YouTube.
Kung ano, kung kung maririnig mo ang, ang panawagan namin, ako si Maria Teresa, anak ni Socorro. Kung ano, kung naalaala mo, o sige, punta ka dito sa amin.
Hmm.
Po, ma- malapit lang sa lugar namin.
Sa lugar po ng,
Oo, alam mo naman nga, San Roman, Victoria, Northern Samar kami, Region eight.
Dito kami.
Salamat, Nanay. So, sa, kung narinig niyo po, may, uh, Missus Teresita Cabonialda, kung narinig ko na nanawagan po si Nanay Tere, Teresa, Maria Teresa Basilan, uh, kung narinig niyo po, um, sana po makapunta po kayo dito sa Barangay San Roman, Victoria, Northern Samar.
Maria Teresa.
Maraming salamat po, Nanay.
Thank you.
Meron po dito binigay si Sir Cesar Garalde na kunting tulong po para sa inyo po. Ah, meron po kayong kilos na bigas at saka po karne po.
Thank you.
So, okay, maraming salamat, Nanay, at huwag niyo po na kalimutan, Nay, may cellphone na po sa may cellphone po kayo, di ba? So eh, i ano po niyo si Sir Cesar Garalde sa i-subscribe niyo po yung YouTube channel niya, Cesar Garalde or C G Vlogger Garalde.
Yes.
Maraming salamat, Nanay.
Thank you. Thank you, Mommy Ann. Salamat.
Anong masasabi niyo po kay Sir Cesar Garalde sa kunting tulong na ibinigay niyo, niya po sa inyo?
Salamat, Sir Cesar Garalde, sa sa tulong. Hoy, malaking bagay na ito. Mayroon ako bigas, mayroon ako karne. Salamat. Salamat, sir. Sana marami pa kayong taong matutulungan. Sito na magbigay kayo ng mga kaunting tulong, malaking tulong na ito sa amin. Saka kay Mami Ann, salamat sa pagbigay, sa pagpunta dito sa amin, sa aming baryo. Salamat. Salamat sa lahat na ano. Salamat. Sana marami, marami pa kayong matutulungan. Salamat, sir. Salamat.
Thank you guys for watching. Maraming maraming salamat Sir Cesar Garalde sa binigay niyong tulong sa tatlong taong binidyo ko nung nakaraan. So guys, please subscribe his channel, Cesar Garalde or C G Vlogger Garalde. Sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe his channel. This is Ann S. Condisa. Maraming salamat po.